At dito tayo mga kalingap sa magandang umaga, hapon, tanghali, gabi sa ating lahat. Yan, ating mga kababayan OFW, ating mga kababayan, shout out. Shout out Team Kalingap. At dito tayo ngayon sa bukid pa rin, no? Ito, kabukiran. At kuwan pa lang, oh. Yan, bagong araro. May pupuntahan po ako dito. May pupuntahan ako isang kapwa farmers. Tingnan natin. Kasi sabi, mga anak na yung kanyang biik, baboy. Tingnan natin kung mayroon tayong pwedeng mabili. Kasi baboy po ay naghanap ako ng kakaibang kulay. Pula o kaya ay itim. Dito tayo. Ayan. Dahil maulan na. At yan ating paligid, green greens. Ah, ito. Ito na, ito na. Oh, may tubig, oh, malinis. Pero pag summer po to, wala pong tubig dito. Ang tanong, nandito kaya yun? Nandito kaya yung pupuntahan ko? Nandito kaya yung taong pupuntahan ko? Yun, may kamalampag. Yun, ito na, ito na. Wala, wala, nakakatuwa. Grabe, oh, daming kasi, oh. Kabatiti. Maingay yung kan, baboy. Oh, ibig sabihin may anak na yun. Grabe. Ganda ng tubig dito.
Oh, ang ganda. Ang ganda. Ganda naman dito. Oh, daming patola. Kabatiti, patola. Uy, ganda ng kanyang tulay ah. Oh, yun. Ito tayo. Tao po! Baka may aso. Tao po! Oh, sabi na eh. Ay! Ganda ng tulay, matibay ito. Mambo na. Pwede tumuloy! Oy! Ito baboy oh. Ah, oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Ang laking baboy. Ang ganda ng kaharian mo ah. Ang ganda ng kaharian mo. <laughs> Kaharian. Oh, oy. Dahil mo palang sili dito ah. Oh, ang ganda oh.
Hey!
Two.
Yung aso mo talaga, yung aso mo raw namatay?
Oo. Dalawa. Ewan ko ba anong nangyari doon? Hindi ko nga pala isipan nga pala sa akin yun kung paano nangyari.
Nawala yung aso kong brown eh.
Nawala.
Hindi na nakabalik dito. 5 araw. Sa bagay, layas talaga yun.
Oo, lalaki?
Hindi na kaya yun.
Lalaki? Lalaki?
Babae.
Ah, naglalandi. <laughs>
Kaya nga sa akin, siguro baka nakapadidi pa yun eh.
Oo. Oo. Ganda na saging mo, oh. No? Oh, bintog-bintog ah.
Medyo maliit na ngayon.
Oo.
Yan ang mga unang kuwan ko, unang nakatanto.
Ah.
Itong linya na ito.
Hmm.
Ayan, ayan.
Ano atin?
Ha?
Ano atin?
Wala, mamasyal ako. Tingnan ko yung baboy mo. <laughs> Lalaki na, lalaki pala, no?
<laughs>
Nasaan yung biik niyan? Wala, kailan lang to?
Ngayon lang, nakapala ko.
Uy, ngayon lang, kala ko mo. Oo, nga, no?
<laughs> Yung ano.
Ano, mayroon pa ba?
May lalabas pa.
Mayroon pa. Ayan, tingnan natin. <laughs> Nakakatuwa naman. Sakto ah. Kala ko nung isang araw pa.
Eh, pinuyat nga ako. Diyan ako natulog.
Oo. Oo, ganun.
Eh, ngayon lang lumabas.
Oo.
Alas 12 ng tanghali. Hindi pa ako nakatanghali.
Ganun. Kain ka muna. Ayan.
Ayan. Oh, ayan. Tapos na.
Ayos ah.
Diyan yung mga big ako.
Saan?
Ayun, yun. Yan. Yan sa kulungan ng manok.
Ayan, ah, parang wala, manok lang ah. Yan, ala, hanggang kakute. Ano? Ayos ah. Ala, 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 ang dami. Ala.
Wala yung babae karamihan. Isa pa lang ang lalaki ko eh.
Oh?
Oo.
Wala man brown, ah. Wala man brown.
Wala nga eh.
Wala, sana mayroon dyan, no?
Wala. Hindi kaya nagkaganito na. Dati ko nagka
Sa bagay, hindi pa tapos, no? <laughs> Baka panghuli yan.
Baka dito.
Ha?
Dito naman.
Ay, dito?
Isa rin tatay niyan.
Ah.
Isa rin nagkasta. Ayan.
Oh, ganun.
Sa katapusan ng mga anak yan.
Katapusan. Oh. Sige daw ah. Ay, oo, kasi ko, no? Higa-higa pa eh. Grabe, hirap din pala.
Mayroon pa ito, malaki pa siya.
Hirap din pala magpaanak ng baboy ah. No?
Hirap.
Hmm.
Talagang puyatan. Ako, alam mo, pakiramdam ko, nang lumulutang na ako sa hangin eh.
Oh.
<laughs>
Kain ka muna. May mahirap yan.
Mahirap ito, ano eh. Mas maganda yung...
Mabantay kasi may ipit, no?
Oo. Sabay, mas mabait ito.
Oo.
Pag ano, pag ikot niya, kunyari, pag medyo matagal hindi mo nakuha, ikot niya, tingnan niya lang yan.
Oo.
Pero itong isa, nagugulat siya, oh.
Hmm.
Nagugulat kung minsan sinusungkal niya.
Ayos ah. Nakakulong pala to. Kinulong. Dahil mo pala nyug dito ah.
Kunti mo mag...
Oo. Boko.
Kuha ng lakatan na yan, mayroon na mo naglabas ano.
Oo. Oo, sunod na lang pagkan.
Dalawa, kuha ng dalawa.
Hmm.
Yun ang barita, oh.
Sunod na lang.
Saka na, balikan na.
Oo, ito mga sadya ko eh. Tinitingnan ko eh. Tingnan natin mga anak. Ang ganda ah. Ilan na anak dito? 10 na yata kita.
Ewan ko ba? Hindi ko pa nabibilang.
No? 1, 2, 3. 3, 6, 9. 3, 2, 4, 6, 8. Ah, siyam pa lang.
Diyan pala.
2, 4, 6, 8. Ah, 10 na. Ang lang, likot. <laughs> Kala mo. Oh, kakatuwa naman itong mga alaga. Ito pala magandang manok eh. Lalaki, no?
Para kanya.
Ah, parawakan.
Yan ang pinagsusuwak. Mahirap lang kasi dapat ano yan. Palit ka ng palit ng nagkakasta.
Ah.
Huwag yung pamilya niya yung makasta niya.
Oo, tama yan. Parawakan. Parawakan. Yung lapad pa ng tataniman mo ah. No?
Wala pa nga yung sinasabi ko na hindi ko pa tapos taniman yung ng lakatan.
Mm.
Yung parang malalaki yung mauunahan ako ng kuwan ng mga kahoy.
Oo.
Dapat natabasan ko, nakakatakot ko magsunog-sunog kasi yung nakaraan.
Oo. Parawakan. Ito ba ang pambinta mo ng kwan? 3,000?
Yung malaki na ngayon tatlo dyan eh.
Oo nga.
Lugi na rin ako sa 3,000 kahit mag-prito na lang sana.
Oo.
Nakabawi-bawi na ako.
Prito.
Prito. Malaki yung tatlo.
Ayan, wala pa kasi akong pambili. Gusto ko sanang bumili.
Kung sabi kay tatay mo yan, oh, medyo maliit-liit ang deliver ko doon sa kanya eh, kanina.
<laughs> Kanino?
Kay tatay mo yan, oh.
Pangalan?
Medyo maliit-liit pero lalaki yun.
Oo.
Pinapat ko na kasi malulugi ako pag itong ibibigay ko yung mga malalaki na to.
Hmm. Malaki, oh. Yeah, mga 3.5 na. Mga ganyan, oh.
Oo, 3.5 na dapat yan eh.
Oo. Malaki na, oh. Meron tayong nahuhuli, ano? Yan, pambinta na yan. Pangkatay na.
<laughs>
Oo.
Design lang yan, design niya.
Design.
<laughs> Patining.
Oo. Nice. Labas na, oh.
Mahirap.
Kaya. Hindi nakita, ano? Bilis, oh, naipit, naipit. Oh. Oh. Ay, grabe, ah. Oh. Ah, kusang kwal pala. Napuputol sa loob.
Oo, kasi ang namin mo napuputol din.
Oh, galing mo pala magpaanak, ano? Oh, tapos pagkuhan, sipsipin mo yung ilong.
Hindi na.
<laughs>
Pag medyo ano siya talagang mahina, yung kagat yung ano,
Oo.
ang pinakagat niya na yung dila niya, yung parang papatay talaga.
Ganun.
Is survival mo yun. Parang kuwan lang siya. Yung bigyan mo lang siya ng hangin.
Hmm. Ganyan pala yan.
Ito may ano siya oh. Parang may kaunting tae na siya oh.
Oo.
Na ano ito.
Natatagalan na, ano?
Ito medyo matagal na. Matagal siya.
Oo.
Oh. Oh, kinakain ng inunan.
Buhay na.
Buhay na.
Nakakaano rin pag kunyari may mga yung delay kasi yung ano, yung nakapatay rin sa biik.
Oo.
Kuminsan pag maglabas parang violet na siya, kagat na yung dila.
Oo.
Patay.
Tapos yan, kinukal mo lang ko, sinulid.
No?
Yan. Pusod.
Wala na, hayaan mo na lang. Minsan pinuputulan ko, ito kusa lang siya mapuputol sa ano, paikot-ikot niya.
Pinuputol mo lang. Oh, ganun ba?
Ilang oras lang yan.
Oo. Oh, isa. Ganun pala yun.
Yung dati may patali-tali pa nga ako rito eh.
Oo, yun nga. Alam ko, yun alam ko eh.
<laughs> May mga panahon din kasi na ano, tulad nito ngayon hindi ko alam, pero hindi ko muna siya pinutol dito, nagputol ako nung ano, medyo tuyo-tuyo na siya.
Ah. Yeah. Mm. Oo.
Bago ko pinutol na yan, may mga putol.
Oo. Mm.
Ay, laki. Bakit kaya ganito? Kasi na ito.
Mahina. Maya-maya siguro yan, makarecover, no? Kakarecover.
Ay, nangat na.
<laughs> Gutom na sila, no? <laughs> Hindi, bisa, pakakal pa yan. Isa-isahin mo pa rin din.
Hindi, bibitawan ko yan din ang dalawa. Ano?
Ah.
Para sabay-sabay sila magkatake rin.
Mm. Oo, nagkakagatan na, oh. Bisayin, gutom na, no?
Puputulan ko pa ng ngipin niya.
Oo, oh, ganun. Oo.
Patalas ng ngipin niya.
Oh. Ay, may si kwan din, sarili nail cutter mga yan.
Niper.
Nipper. Ano, mayroon ba?
Meron pa yan.
Oo, isa, ilan na yan?
Ilan na yan?
10 na. Ay, 11 na.
Meron pa yan.
Oo, isa, ang dami, ano?
Wala pa siya.
Sulit, ah. Sulit, sabihin mo na lang ang kwan. Tag 2,000. Hmm.
Bakit wala rito ano?
Oh.
Wala rito mga manok ko nandiyan pala.
Lalaki, oh. Sulit.
Sarap adubuin, ano?
Oo.
<laughs>
<laughs> Magkano benta mo dyan?
Kilo lang yung binta ko dyan.
Per kilo, magkano kilo?
230.
230. Oh, makakakuha nga ako sunod.
Yung mga parang, ito may manok ka na rin.
Wala, kay kwan yun, kay Tanak.
Ah, sa kanya.
Hindi ko naman akin yun.
Yung bulik-bulik din na ganyang babae, yung bininta ko rin doon kay King, yung ganyan, no?
Hmm. Oo. Oo.
Kay yan, pero yan, ano yan, binili ko talaga yung lahi niya.
Oh, ang ganda ka, pero nga, oh. Ang lalaki, sulit.
Mas maganda palang ano yung, ano ba tawag dito ng kuwan na ito?
Araray?
Yan, yung bulik na yan. Anong lahi ng manok?
Ewan ko, basta bulik.
Kabir, kabir.
<laughs> Ah, keber?
Yung kabir yan, tapos i-crossbreed mo siya sa parawakan.
Oo.
Kaya yan, tingnan mo yung ano na. Kasi yan yung binili kong ano, na ganyan yung lahi niya.
Hmm.
Isang ano lang, isa lang ang palong. Ayan, di ba?
Oo.
Oh? Ngayon ang palong nila pang ano, pang parawakan, no?
Ah.
Kaya yung laman niya masarap.
Oo, ganun ba?
Mga ano, parang parawakan.
Ayos ah. Parawakan. Ayos ah.
Ayan, ano, parang walang mga balahibo.
Oo. Hmm. Yan pala, pwede na ako, ano, kutayin, no? Lalaki na, ilang buwan pa lang yan.
Hindi ko na rin na bantayan. Kulang.
Mga 4, 5, ano?
Medyo ano pa yan siya. Medyo payat pa.
Hmm.
Matalas-talas pa ang pitso.
Oo. Mahimik na. Ano, iniigib mo lang yung tubig mo ito?
Yan.
Iniigib mo lang? Wala kang water pump?
Pero pag yung tag-init yung doon talaga, natin dyan eh.
Ah. Ay.
Magtagay siya. Oh, itagay tayo.
<laughs>
Tayo lang muna. <laughs> Ang dami kong ginagawa.
Oo, hirap mag-isa, no?
Ay kung ayaw ko rin, kung hindi rin ako gumalaw, wala na akong pagkain.
Oo. Yeah. Buti na ka.
At saka yung ano ko talaga ito, yung para ayusin lang itong ano, yung lupa na ito.
Hmm.
Kasi iniwan ko na ito sa bayaw ko, wala talaga.
Wala.
Hindi man lang nagalaw. Ngayon lang nag ano ito.
Oo. Buti nakakayanan mo, ano?
Oo.
May basakan, may garden, may baboy, may manok.
Oo. <laughs> May manok.
Ala. <laughs> Ang hirap nito, ah.
<laughs>
Oo. Tapos may saging ka pa. Gusto mo pa magtanim.
Ayan, sagingan.
No?
Magbalik ka lang nito pag ano, medyo marami-rami ng sibulo.
Ganda.
Tinan mo gaganda ng sibulo.
Oo, ganda.
Ang suwi niya.
Ayun pala yung bago mong garden.
Oo, diyan. Diyan talaga mga garden ko.
Oo.
May mga plat ako dyan. At saka yan.
O, dapat nilalagay mo ng plastic mask yung pinlat mo. No? Para wala nang damo-damo.
Oo, at saka ang pangit ng grabe pa naman damo na yan, no?
Yung grabe yung damo na to. Parang, ewan, anong damo yan?
Ang sarap ng sarap. Ah. Kahit yung baboy, kumakain yan.
Oo. Ibang klaseng yan.
Sa kambing siguro.
Oo.
Ano yan, ano?
Oh, buti yung patola mo, namumunga na, ano?
Oo, naumuha na yan.
Pwede pumunta dito? Silipin ko lang.
Oh?
Yeah. Bakit di man yung aso, no? Di man nanghabol, no?
Makakauli na yan bago maghapon.
No. <laughs> No. Ay, may tuta ka na pala. Ito, kuha ko, ilang taon na itong kalamansi mo?
Kalamansi niya, nakaraang taon lang yan.
Oo. Ha?
Nakaraang taon ko lang binaon yan.
Oo, ayos, oh. Oo.
Tuo! Tapang mga aso. Oo, ito pala garden. Sipag talaga ni Kuya, oh. Uy. Oo. Tuo! Dahil bunga. Tuo! Ano awayin? <laughs> Ang ganda, tatapang, oh. Oh, ito maganda plastic na. Oh. Tuo! Oh, ito, mga puro ko. Tuo! Oh, ito yung kanyang pataba. Dumi ng kalabaw. Tuo! Tuo! Ayan, buhay pa. Hirap din pala magpaanak ng baboy. Yung iba nga, dinudukot pa, no?
Oo, dinudukot ko minsan.
Dinudukot?
Dapat dinudukot ko na ito eh.
Oo.
Tagal, di ba?
Oo. Gusto niya dukutin. Kung mayroon pa.
Talas masyado ng ngipin.
Oo. Mayroon pagbago, ano? Oh, uy, grabe. <laughs> Ang talas ng ngipin.
Oh, di ba klase oh.
Oo. Alo.
Oh.
Ay. Nakakakuha niyan. Dito mga gaya, nagkakagatan sila.
Pag gumagano yan, talagang magapakasta yan. Tapos nakatubig-tubig yung bilalay niya.
Oo. Lalandi na.
Bulan din na talaga yan. Yun oh, nabantayan ko. Samantalang dumididi, halos dumididi.
Oh?
Yung liit nito. Yung maliit na ito, nakalabas. Pinupunta pa niya doon, dinididian. Nakalindi na pala.
Ano, lalabas pa?
Meron pa?
Wala pa, wala na.
Ang huli niya, lalabas yung kaya, no? Inuna na, no? Yung bell?
Oo. Mayroon pa yung parang kaunti pa lang na lalabas na ibang kulay.
Oo.
Yung pala yung ano nandoon. Yung una yan, yung kuan, yung pinag-anuhan ng pusod.
Palubigan. Ah.
Bago yung inunan. Yung pinagpuluputan ng mga pusod.
Mm. Ayun.
Ito talaga baka last na ito. May ano na siya, oh. May balot na siya. Oh.
Ah. Ayan, malakas, ano?
Ayan oh.
Ayan nga, yung ano.
Pero karamihan nitong ganito. Ay, may wala na talaga, last na.
Malas na.
Kung may ano siya. Oh.
Lumabas na inunan. Ay, yung tubig.
Yung kulay violet na kalamo atay.
Ah. Oo.
Ito ba?
Mm. Okay.
Ilan na yata yung lalaki? Baka isa lang.
<laughs> Di ba mas maganda yung babae, palaki rin, no?
Wala namang problema. Ang maganda lang daw kaya sa lalaki, mabigat.
Oo. Ah, ganun.
Madali palakihin. Tapos
Hmm. Ganun pala.
Kahit sabi ng namimili si Pulvinel, sabi niya, magapatining ka,
Oo. Babae.
dapat lalaki.
Ay, lalaki. Ah.
Eh, hindi mo naman ma-sure kung na puro lalaki yung ano ng bake, o ng baboy, di ba?
Mm. Oo.
Eh, ano yan? Yung bagsak yung egg na kagatan nila.
Oo. Lubog. Oo.
Ano nangyari?
Oo, ayos ah.
Ha? Ilan na sila?
Di na mabilang.
Tatlo. <laughs> Hirap mo bilang.
Oo. Oo.
Yan na ba? Ilan?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, hindi. Baka 13, 14 yata.
May kakatuti kaya?
Hmm. 3, 4, 5. Oh, dami. Wala.
Lima.
Dami.
Ilan ba yun?
Puro puti, walang brown. Ayun, hinahanap ko pa naman yung brown. Sayang. Sayang, hinihintay natin itong isa pa.
Nung nakaraan, may paanak ako.
Meron pa. Meron pa chance.
Pero kay ano yun, Dalan, yung sa barako ni Dalan.
Oo.
Ang gandang pagka, ano, kala mo aso ba eh.
Oo. Pagka brown, durok. Sa baka ito may batik eh, no?
Ano siya, may orange siya na may puti sa, ano, sa noo na, ano.
Oh.
Ito, kala mo, may puti sa, ano, sa noo, may guhit na puti.
<laughs> Oo, pa. Oh, parang yung mga gagamba.
Oo.
Oo. Sa bagay ito, eh, pwedeng makuha kasi may kulay, eh, no? Oh.
Oo, yan. Baka may kulay naman ito.
Baka yan pwede ito. Ah, baka dyan tayo makakuha ng kulay brown.
At yun nga, grabe.
Tapos yun binigay ko pa sa kanya eh, dahil parte nga ng ano, pwedeng gawin barako.
Sabi. Ah.
Laki ng bayag.
Oh. Ah, kuya, salamat ah.
Salamat. Ah, sige.
At kuha na lang ako ng kwan dyan, yung kwan.
Oo. Antabayan ko lang to. O, mag-ano ka lang, pasal ka rito pa.
Oo. Oo, kuha ko ng Madrid Agua.
Oo.
Maitanim mo sa akin kubo. Oh, yan. So, nakakatuwa yung kanyang mga biik. Sakto pagdating natin, no? At akala ko tapos ng mga anak. Di ba, dito na ako.
Ah, sige.
Kuha ko ng kwan mo.
Salamat sa pagpasal.
Oo, Madrid de Agua. Sunod, kuha naman, saging naman. <laughs> Yes. Madrid de Agua. May Madrid de Agua pala siya dito. Ayan, may bulaklak din, no? Ay, grabe. Nakakatuwa naman. Isang lalaki ng manok.
Ano sa yung kamuting souvenir?
Ito? Bakit na nakakuha ka na ng laman?
Ano kalaking laman yan?
Oh?
Ano kayang kalaking laman yan?
<laughs>
Nagiging kahoy na siya na ano. Naalala ko yung maliit pa ako, mayroon akong nakitang may nilalaro-laro kami ganyan, inakyatan namin.
Oo. Oh, ganun.
Yung kamuti yan.
Pero may nakuha ka ng laman?
Dati may nakita ko laman dyan na ano, hindi ko na rin pinagtuloy. Sabi ko, baka malason pa ako dyan.
<laughs> Oh, galing oh. Wala, kakaiba tong ano to ah. Kamuting kahoy nga style ano? Oh. Nagutom na.
Magbalik ka dyan, yung parang gulang na tangkay.
Oo.
Yung pinakailalim niya, yan, maganda, madaling tubo yan.
Ito. Ito yung Madrid de Agua, no? Matilda pala pangalan. Yung mga gulang na puno.
At yan mga kalingap, at muli maraming maraming salamat sa inyo lahat. Thank you very much. Oink, oink, oink. Ang ganda mag-alaga dito. Ayan o, kakatuwa. Kaya mahirap lang magdala ng bahog, gaya ng feeds. Ito, nakahingi tayo ng Madre de Agua. Ayan. At grabe, ang ganda yung kanyang mga baboy. Mga 14 yata yun. Hirap, hirap kasi bilangin. <laughs> So maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless Team Kalingap. Sa ating mga sponsors, subscribers, silent viewers. Thank you, thank you. Oh, bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. See you next vlog and live.